This is what happened in our rooftop. At saka yung tingnan nyo ya guys, yung kapitbahay namin is nagiba yung ano nila, yung kubo-kubo sa rooftop. Kasi sobrang lakas ng hangin, saka nag-ulan ng ice. Saka dito namin tingnan nyo, grabe sobrang baha. Sobrang lamig ng ano ng tubig. And this is what happened. The water come inside. Now, ito na yung ano, daanan papunta ng kwarto ko. Puro tubig. Pumasok yung tubig. Hanggang dito. Tubig. Oh my goodness.